Ayan mga lods uh, Dito kami sa Perfect Dads Mga lods Ayan Dayo series mga lods Ang daming boxer dito mga lods Ayan Bakan talaga Good Ayan dami yung uh, ito dito mga lods ayan ya, ayun uh, boom sapun oh. uh, sa sa uma... um. boom ibot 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 Ting, Lawas, lawas. Pagka-level sa'yo. Uy! Ang na Amin, pre, amin. Sagot,

Yung ropes! Stop, stop! Para yung ropes! <laughs> ropes? <laughs> yung ropes! Pag ginagawin! Ah, ah! Nice! Maparan, <laughs> Woo! Ayan! Sa mga gustong dumayo mga lods, nandito mga lods, maraming ah... Uh, Lala lalaan niya nun! Sa boxer, ayan! Yeah. Boxer 1! Ah... Uh, warm up mga lods! Ayan, kay Coach. Ayan. Ah, dayo kayo dito. Perfect dads. Kung gusto nyo mga lads ng boxing. Single yan, single. Yan. Single daw. Yan. Okay. Ayan, Ayan, Ayan mga lads. Subukan nyo dito. Kung talagang malakas kayo mga lads. Ha? Hine, Ayan. Second round. Ayan. Push, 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 push. Yan mga lads. Bakbakan talaga sa ito. Ayan. Ayan. जाते हैं कोई ऊपर हो क्या बात होनी? बोलो बोलो। बोला बोला। वो पास हो जाएगा। ऊपर हो ऊपर हो। जब मचाते हो तो ना बदलने आ गए हैं बताओ। मेरे लामे लेकिन आसपास बिल्डिंग। बूम। Sa mga tunay naman din, mga mga lods. Dito. Punta na kayo sa perfect dance, mga lods. Ayan. Boom. Ito lang. Ang lakas <laughs> ng mga boxer mga lads. Kaya naman. Jump straight, jump straight, jump straight. Uy, nice nga. Nakakaganda siya. Dapat okay. eh. Right. Ayan mga lods, Pagpunta kayo dito, magdala kayo ng hangin mga lods. Okay, Sabayan up. no. Boom lods. Sige, Gids! Yun! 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 Yun!